Hello, isang mapagpalang umaga po sa lahat. So ngayon ay araw ng Biyernes. So pasyal tayo dito sa bundok dahil pakay ko ay nangunguha ng kawayan. So nakita tayo, mayroon tayong nakita, binayaan tayo ng Diyos Ama na may kapal. So nakakita tayo guys ng salubong ng kawayan guys. So ayan guys. Ayan siya guys. Wag na natin lapitan guys. Ito yung kawayan na may tinik guys. Ayan. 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 So Biyernes ngayon. So nakita natin yung salubong na kawayan. So pagliban na lang natin guys. So sa sunod na araw na lang natin o sa sunod na Biyernes. So kung mayroon nangangailangan guys, dahil naubos na yung salubong na kawayan guys, naubos na yung ano guys, maraming nag-order sa atin. So isang kawayan ay pinadala ko sa Iloilo. Yung isang kawayan ay pinadala ko sa Leyte at Metro Manila guys. So yan guys, maraming salamat. At nakakita tayo muli guys. Ayan, salubong ng kawayan guys ha. So napakabihira lang yan makita guys, lalo na sa mga kawayan na may tinik. So ganitong klaseng mga kawayan guys. Ayan. So maganda niyan guys. Kung gusto nyong mabisang mabisa ay dapat yung debosyonan o magritual kayo. Halimbawa kung gagamitin nyo sa pagnegosyo at dapat magdebosyon kayo ng para pang panegosyo, pangpaakit sa mga customer. Madaling mabili yung mga binibinta nyo guys sa inyong tindahan. At siyempre, habang tayo ay nagtitinda ay kailangan natin na bawat isa sa atin ay marunong ding pakisama sa ating mga customer. At dapat mahinahon lang tayo. Huwag nating ipagmayabang na mayroon tayo ng mga ganyan pampaswerte sa negosyo. At kailangan natin yan guys na mas lalong mabisa ang ating mga amulet o pampaswerte sa tindahan ay kailangan na tuwing Martes at Biyernes ay pausukan natin ng insinso o di kaya ay sundin lang natin yung mga alituntunin sa pagdidebosyon o may mga ritual tayong ginagawa dyan para mas lalong naakit yung mga customer sa inyong mga paninda.
So yan guys, kung gagamitin nyo sa proteksyon, kailangan din kayo magdebosyon ng para pang proteksyon para mas lalong malakas yung taglay ng kakayahan ng isang aura ng isang mga amulet natin. Pwede natin siyang gagawin pang pang proteksyon sa sarili, sa pang-araw-araw nating mga lakad o hanap buhay. So kailangan din tayo manalangin sa Diyos na Amang may kapal. So hindi lang yan guys, bukod sa likas na taglay ng magagawa ng isang kalikasan ng mitya, ay bago tayo magdala ng mga ganyan ay panatilihin natin na mabubuti tayo sa kapwa natin. Huwag tayong masyadong na maanghang ng masalita. So kailangan tayo ay malumanay lang. So yan ang dapat natin gawin guys, para mas lalong gabayan tayo sa ating mga ginadala ng mga pangproteksyon o amulet man na araw-araw natin ginadala sa ating mga hanap buhay o sa bawat lakad natin. So yan lang guys, at hanggang sa muli, shout out sa mga antingeros dyan. Shout out sa kay, lalo na sa ating subscriber na si Ate Bit, Bit Balyong. Ma'am, sana natanggap mo yung pinadala ko. Sa kay Bro Steve Are, kay B-Boy Diasis, sa kay Albulario ng Angeles, bro, magandang umaga sa inyo, magandang hapon, magandang tanghali. At sa kay Tinet Martial Art, Karunungan ng Diyos, magandang tanghali sa inyo bro. At maraming salamat sa pinadala mo sa akin na langisan. Sa Banal na Kamay, magandang araw sa Leo Brothers, Mutya Hunter, o mga antingiras dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. So magandang hapon sa inyong lahat. So hindi ko nahabaan yung video natin. So mayroon pa akong lakad doon kasi may nagpahanap na naman na isang mga gamot sa taga dito ra sa amin. Sa nga pala, sa nag-PM sa akin ng mga kakaibang mga bagay sa mutya ng kalikasan. So paki-message lang sa aking messenger, Mervin Valiao Librado, iyon ang messenger ko. So ilagay ko na lang sa link. So yung nakaraan ng mga taon ay marami naghingi sa akin ng limos ng mga tagusan, baging na pulupot, kawayan na sugat, tapatan, bulaklak ng kawayan. So kung narinig nyo ito yung ano ko, vlog, at sana mag-message kayo uli kasi yung cellphone ko na yon ay sa messenger ay hindi nyo makita kasi nabasag yung LCD ko. Yung LCD na ako cellphone dahil may binablog ako na hindi dapat ipakita sana. Ayun nga, na biglang na nagtaka ako, nahulog yung cellphone ko na ano, nakatama sa bato yung LCD. So mamaya ipakita ko sa inyo yung LCD sa short video para makikita nyo nga basag talaga yung LCD ko. At sige bro, mga sis, at may lakad pa ako. So God bless sa lahat.